Intrams lang yan, ah.
Picture tayo!
<laughs> YouTube kasi to! YouTube! <laughs>
Kailangan gantihan ang tama yung mo!
Anong masasabi mo sa nangyayari sa kanila ngayon?
Ito, nagmumukha lang naman kaming tanga. Picture mo ako! Ay, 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 ay. Oo pala! Picture lang. Tama ko kaya to ng bola. Tingin na kayo. Pani datay!
And also all my fans, I like to thank all my sponsors, Bench for My Body, and everything.
Kaki body make up! Tanga!
I like to thank, okay.
Umuwi na yung mga pep squad, oh!
Yan po yung pep namin.
Napakagaling! Mga taong wala napupuntahan sa events! Pep na lang!
Sumala ugali.
<laughs> Mga kawawa! Si Mister Poles, adaan. Ayan!
Napoles, Mister
Mister Poles! Hi!
Ay, last, last. Naupo, upo. Ay, upo.
Ano naman yan?
Ay, I like it.
Yung binibili nyo.
Hindi pa tayo tapos?
Layo-layo naman kayo. Masyado kayo close sa isa't isa.
Yan. Galing nyo binibili nyo.